Mag-iyaw tayo.
Ano lang?
Ay,
Ganda naman, oh.
Ayun, ay, sarap niyan. Lagkitan. Baka naman hindi na manguya at malagkit eh.
Hindi ah.
Baka doon sa ngipin.
Kano naman sa'yo mais?
60 ang kilo, balat na.
<laughs> Ba, balat na. 1 kilo.
Yan, isang kilo.
Ay, paglabo na.
Kulang, 1 kilo lang.
Paglabo na. <laughs>
Isang kilo lang. Kaya yung mga gusto niya magaganito.
Mag-iyaw tayo.
Pero malagkit din ka rito? Malagkit?
Malagkit nga daw eh. Pag nguya ay halos hindi manguya. Sumasama sa ngipin.
1 kilo lang. Yung magulang.
<laughs>
Dikit ang ngipin.
Ay, naku, hindi yan maano.
May magulang ba dyan? Anak. Meron din. <laughs>
Yung magulang, ayoko yung ano, bata pa.
Yun ang anak. Ito yung magulang.
Ay,
Ayun, akin na rin yung kwan pala.
Ay, yan. Oo. Hilaga mo.
ayoko yung may bata, kuya.
Hilaga mo.
Yung, Ganda naman yan.
Alam mo yon? Yung buhok niya. Kuha mo, typhoon mo.
At tinabi mo, ay, yan mga
Pahingi rin ako.
Tama.
ganyan, kuya.
Pahingi rin ako ng kuwan, panlaga na buhok.
Saka ito.
Yan ay kuwan.
Ayaw kuya, kuya.
Ayos yan, pag-iihi. Yun, oh, yun, oh, yun, oh. Yan, yan, kunin mo.
Ha?
Yan lang.
Ang ganda yan.
Inalaga ko ito yung kan, yung balat.
Pareho lang ganito, kuya. Kung ano, awag na lang.
Oo, sige. O, sige na.
Alisin mo yan.
Ako ang pipili. Na,